So hello mga kasari, good afternoon. So time check, two nineteen na po. Ngayon ay October, um, ano ba? October five. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-video. Nag, uh, nakalive kasi yung aking phone. Pagawa na ako ng mga gummies kasi nagre-repack po ako ng gummies habang ako ay nakalive. Uh, nilalive ko lang para syempre sa double H ko. Ayan. So, konti na lang yung aking re-repackin kasi nakapag-repack na nga ako at nakagawa na tayo ng one, uh, two, four, six. So, anim na yung nagawa ko. So, yun, three hundred pa lang. Wala pa sa puhunan. Repacking ko pa to kung ilan. So, ito yung gamit ko na plastic sa pag-repack. Ito ay size five by eight. five by eight siguro to. Ito ay makapal. Yung clear na makapal. Ayan. Sa one half kilo na asukal, pwede rin kayo mag-repack. Kasi dati ito yung ginagamit ko pag nagre-repack ako ng asukal dito sa plastic na to. Pero ngayon, sa four by twelve na lang ako nagre-repack kasi mas mabilis sa four by twelve. Doon ko na rin repack yung mga asukal namin na tag one fourth at kalahati. Okay, so repack ko na to. Ano pala akong gloves dito, naubusan na ako. Kasi kailangan naka-gloves ka pag mag-repack ka kasi nahawakan mo yung mga gummies. So, ang ginawa ko, kumuha na lang ako ng plastic, nilagyan ko lang ng, ayan, ano pa tawag na ito? Plastiko? <laughs> Rubber band. Ayan. Okay, so repackin natin. Nag-repack na ako nito dati pero hindi ko alam kung ilan yung magagawa talaga. So ngayon, trinay ko siya na ubusin i-repack ang isang pack para malaman ko kung magkano ba lahat yung nagawa ko. Ano?
Gami.
Ayan, wait, may nabili ng gummy. Okay. So ayan, may bumili, may bumili lang ng gummy bear. Kaya pala dati yung nire-repack ko uh, noon ay, ha? Wait, ala, wala na. So, dati yung nire-repack ko na mga gummy ay hindi nasa plastic, yung nasa tupper. Ang bentahan ko noon ay fifty pesos din. So, eto, trinay ko siya na sa plastic na lang.
Tita,
Ano?
may mo barbecue steak?
Aray. Pag ulit tayo may bumili. Tapos, tapusin ko na mag-repack kasi hapon na. Yan. Eh, ayoko sana mag-video kasi so, uh, ayoko sana mag-video. I-video itong aking pagre-repack. Kaya lang, kailangan ko siya i-video para may upload tayo at para din sa ibang may mga sari-sari store. Para syempre maggayahin din nila to kung gusto nila. Diba? Ngayon lang talaga ako nagbilang neto kung ano, kung ilan yung magagawa sa isang pack.
twenty-five,
Dami. Wala na, malima.
thirty, thirty, thirty. <laughs> May bumili ng gummy ulit. Pero gummy bear. Yung naka-display doon is gummy bear. thirty-five, forty, thirty-five, thirty-five, sixty. Okay. So, ilan yung natira? Bilangin natin yung natira. Halo ko na lang doon sa gummy bear. two, four, six, eight, walo. Ayan, may walo tayo dito. Halo ko sa gummy bear. Bentahan ko nito ay piso lang kasi maliit lang siya. Oh. Ayun, maliit. Wait, halo ko muna dun. two, four, six, eight. <laughs> So, lighter na lang yung gagamitin ko. Hindi pa kasi ako nakabili ng, uh, ano yun? Seller machine. Yan, so lighter na lang muna tayo. <laughs> Ayan na. O, ganito na pagkatapos na i-sealed. Ayan, ganito yung kalalabasan. Lagay ko muna dito. Mamaya bilangin. Wait lang, kuha ko ng upuan. Okay, so ito na lahat yung nagawa natin. Bilangin natin. Siya nga pala, yung laman nito ay sixty peraso. Bentahan ko nito ay fifty pesos. Yan. So, ten, ay ten. <laughs> two, four, six, eight, nine. So, nine yung nagawa ko. So, nine times fifty, meron ako four hundred fifty, tas may sobra na walo. So, may eight pesos tayo. Kasi tag-piso lang naman yung benta ko nito kasi maliit lang siya. So, four fifty-eight lahat. Tas, bili ko nito, sa online ko siya nabi-, nabili sa Shopee. Ah, three hundred forty. three hundred forty siguro to. Di ko alam kung three forty ba yun or three hundred twenty. Kasi minsan nag-, three twenty siya, minsan din is three forty. Etong binili ko ay free shipping, kaya dinamihan ko to. Yung iba naubos na kasi lima to lahat, naubos na yung, um, tatlo. So, dalawa na lang yung i-repack ko. Eto, tapos yung isang ice cream, ice cream. Siguro three forty yon. So, gawin ko na lang three forty. So, minus natin sa three forty, may one hundred eighteen ako. So, okay na din yon sa one hundred eighteen. Pero, pag naubos yung nandun, na yung nandun na, uh, gummy, so, ito, i-retail ko na din siya. Ibebenta ko pa isa-isa. So, magiging, uh, sixty ang isa kasi, uh, piso ang isa. sixty peraso kasi to. So, sixty. So, pag kumuha ako dito ng isang balot, tapos i-retail ko doon, so may ten pesos pa ako na tubo. Okay. So, one eighteen, magiging one twenty-eight. Sobrang mabenta ito. Di ko alam kung isang pack lang yung mauubos ko dito or dalawa. So, kung dalawang pack, so one eighteen, mag-add ako ng twenty. So, magiging one thirty-eight. So, magiging one thirty-eight yung, uh, kita ko sa isang pack ng, ito, ng gummy floppy. Pero kung i-repack nyo lang lahat, na hindi kayo nagre-retail ha, kung halimbawa hindi kayo nagre-retail, wala kayong tindahan, uh, ginagawa nyo to, tapos nilalako nyo lang sa may mga tindahan, pwede rin nyo gawin ng ganon. So, meron ka din, uh, kita na, meron kang kita na one hundred eighteen pesos. Kasi minsan kasi may sobra naman yan, pwede mo ibenta, T P piso, or pwede mo i-, idagdag doon sa re-repacken mo sa isang pack ulit na re-repacken mo yung, uh, is walong peraso. Halimbawa, ilabas natin yung walong peraso, ito lang yung nagawa mo. So, meron ka pa din kita na one hundred ten pesos sa isang pack. Sa isang pack lang po yan. Eh, paano kung maraming, uh, marami kang nagawa? Halimbawa, limang packs yung nirepack mo. So, mayroon kang one hundred ten bawat isang pack. So, one hundred ten times five. Halimbawa, kung lima, o may one five fifty ka na na tinubo dito sa mga gummies na to. Sobrang mabilis pag ganito siya, yung na nire-repack-repack mo na ganito. Sobrang mabilis kasi yung iba bumibili sila ng tigi isang pack at kinakain lang nila talaga. <laughs> Kasi dito lagi may bumibili ng pasampu, sampu, pabalik-balik sila. So kung alam nila na meron ako nito, bumibili sila ng isang pack, fifty pesos. Kasi mas nakaka-discount sila kasi sixty peraso yung aking, uh, nilagay dito. So minsan nagre-repack din ako nung yung nasa, uh, uh, microwavable tupper. Pero doon naman, ang ginagawa ko ay fifty-five peraso lang kasi syempre may ano ako, may tupper, bumibili pa kasi ako ng, uh, uh, tupper na nilalagyan ko. Pero mas maganda yung nasa tupper, maganda siya tingnan kasi syempre, uh, Nasa tupper na siya. Hindi tulad dito is nasa plastic. So, ito, lang, ito naman yung iba. Ito yung gusto nila kasi pag ibebenta pa nila, halimbawa may tindahan sila at ibebenta nila to, mas malaki ang tubo nila dito kasi fifty, kasi sixty peraso. Bentahan nila dito sa ibang tindahan is apat na peraso, five pesos. Sa akin is tagpipiso lang. Yung mga ganito kasi is maliit lang. Ayan, mga fluffy gummy. Okay lang yung mga malalaki, pwede apat, limang piso. Okay, so ito lang muna yung share ko sa inyo. Uh, binidyo ko na habang ako ay uh, nagre-repack ng mga gummies para may ma-share ko sa inyo, may ma-upload tayo <laughs> kasi hindi ako masyado nakakapag-upload dito sa ating uh, channel. Okay. Okay, so ayan, ito lang muna yung share ko sa inyo. Nag-repack lang muna ako ng mga gummy candy. So ito, so ganito ako mag-repack ngayon ng mga gummy candy. Uh, nilalagay ko lang sa plastic para mas mabilis maubos yung mga gummy ko. So ito yung ginagawa ko. Okay, so hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Uh, thank you sa inyo sa lahat ng nakasubscribe dito sa channel natin. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe muna yung channel natin. Ayan, thank you for watching. Happy selling sa lahat ng mga kasari and mga katendera dyan. Bye-bye! See you sa next vlog!